Gago man, angas mo man.
Oo man, gagi.
Gaging-gagi na
Ako man, ako man.
Oh, may tanong siya man.
tingnan mo na. Ano man?
Tangina, anong masasabi mo sa mga babaeng para sa lahat?
Ayun man, yung para sa lahat man, yung hindi na para sa'yo.
Parang ano, parang shot glass umikot sa lahat.
Ang ina man, ayoko ng ganun man.
Oy! Ano sa...
Ayoko ng ebom na ganun. Para sa lahat. Tangina, gusto ko sa akin na lang, man.
Got the sauce, bitch.
Ayoko sa babae na para sa lahat, para siya si Eva sa mansanas kumagat. Kahit di yayain, sumasama ka agad. Di kasi mahanap yung lalaking katapat. Ayoko sa babae na para sa lahat, para siya si Eva sa mansanas kumagat. Kahit di yayain, sumasama ka agad. Di kasi mahanap yung lalaking katapat. Oh, madami na sa'yo ang nanunubok. Konting bola agad nahuhulog. Kaya palagi na lang nadudurog ang puso. Kung ako sa'yo, bawasan mo ang landi. Di ganyan galaw kung gustong makaganti. May emosyon ka din, hindi ka naman manhid. Pangalan mo kung saan sa binabanggit, lagi silang tumatawag. Kailangan ka lang kapag kinakailangan, pero pag kailangan di mo maasahan. Tunay na pag-ibig di mo mahawakan. Patunay lang na ika'y para sa lansangan. Di pa huli ang lahat, pwedeng agapan. Yung estilo mong sanay sa baliktaran.
Ina, ang dami na sa'yo, koy.
Hahayaan mo lang bang tinatawanan? Huwag mong pabayaan yung sarili mo.
Ay,
Hoy, di ka pamigay. Ikaw kasi lahat agad gusto mong ibigay.
sa likod mo, koy.
Kaya ka nauubos kasi dyan ka nasanay. Kung sa'kin napasama, malupit ka na Pinay. Kaso palagay ka kung anong meron ngayon.
Hmm, tangina, nice one.
Mahirap nang pilitin kung hindi pa panahon.
Tulungan mo, Harold.
Akala mo kasi yung buhay mo ay patapon. Masyado kang nilamon ng iyong mga ilusyon. Kung ako sa'yo, buwasan mo ang landi. Di ganyan galaw kung gustong makaganti. May emosyon ka din, hindi ka naman manhid. Pangalan mo kung saan saan na lang binabanggit. Ayoko sa babae na para sa lahat, para siya si Eva sa mansanas kumagat. Kahit di yayain, sumasama ka agad. Di kasi mahanap yung lalaking katapat. Ayoko sa babae na para sa lahat, para siya si Eva sa mansanas kumagat. Kahit di yayain, sumasama ka agad. Di kasi mahanap yung lalaking katapat.
Kung ako man yung lalaki na magiging katapat, alam mo yan na sa'kin di ka sasapat. Tanging alam mo lang lagi ay magamat. Kaya yung tulad mo ay para sa lahat. Ang daming nakasama, halos lahat nakama. Walang Maria Clara, lahat puro usawa. Di na para magpakara sa'yo, puso di gagana. Nakailag na kay Cupido bago pa siya pumana. Uh, sobrang tuso, mapagpanggap ka piling malamig yung puso. Madalas naman yung luha mo lagi tumulo.